Usap-usapan ngayon sa social media ang lalaking nagpatato sa noo ng logo ng Takoyaki store nitong Lunes, April one. Isang April Fool's post na ngayon ay deleted na ang ibinahagi sa Facebook page ng naturang Takoyaki store kung saan hinamon nila ang followers na magbibigay sila ng isandaang libong piso sa magpapatato ng kanilang logo sa noo. May pa-mechanics pa nga sa naturang art card ngunit mababasa ang April Fool's Day. Ngunit isang netizen ang tinutuo ang dapat sanay entry lang ng naturang Takoyaki store sa April Fools at nagkomento na kasalukuyan ng nagpapatato sa noo. "Sir, nag-P M po ako sa inyo, ginagawa na po, wait po ako ng chat ninyo," komento ng netizen sa kanilang post. Muli namang nagpost ang Takoyaki store sa kanilang page kalakip ang larawan ng lalaking nagpatato ng Taragis logo sa noo at sinabing hindi sila accountable sa nangyari. "Let this serve as a reminder to us all how important reading comprehension is. It's April Fool's Day. Never trust anything or anyone, the same as any other day," sabi ng Taragis sa isang hiwalay at deleted na ring post. Umani naman agad ito ng samot-saring komento mula sa netizens. "A reminder not to pull pranks on the working class, hindi lahat makakakuha ng jokes nyo na yan. The least Taragis should do is shoulder the laser removal of that ugly ass logo and give him his one hundred K, saad ng isang netizen. Comment naman ng isa, "Legally, Taragis is not accountable for any damages since the caption clearly instructed users to click the photo for the mechanics, revealing the April Fool's context, but sabi pa nga, not everything legal is necessarily moral. If I were them, give ko na yang one hundred K kay kuya." Iritang-irita talaga ako sa mga nagsasabing mali din talaga ni tatay na nagpauto siya sa Taragis prank. Okay lang ba kayo? Mag-assess nga kayo ng sarili ninyo, lol, sabi naman ng isa. Marami naman ang nagpaabot ng blessing at pera sa lalaking nagpatato sa noo dahil sa sinabi ng may-ari ng Takoyaki store na hindi sila accountable sa nangyari at hindi nila ibibigay ang isandaang libong piso. Samantala, pinuntahan naman ng may-ari ng Takoyaki store ang lalaking nagpatato ng logo nila sa noo para alamin kung ano ang kondisyon nito matapos gawin ang kanilang challenge. Dito ay napag-alaman niya na ginawa ito ng lalaki para sa kanyang bunsong anak na may Down syndrome. "Unexpected lahat ng nangyari, ito may anak pala si tatay na may special na karamdaman," saad ng may-ari na si Carl Queen. "Kumbaga, yung April Fool's Day na post namin, naging daan pa para makilala ko siya at kahit papaano, may napasaya kaming bata." Humingi naman ito ng tawad sa kanyang ginawang pagkakamali at sanay maging lesson ito sa katulad niyang social media personality.
Kaya sa mga nagkaroon ng negatibong pananaw sa naging April Fool's post namin, humihingi ako ng tawad, at sana magsilbing aral ito sa ating lahat, lalo na sa mga kapwa influencers ko o brand na nasa internet na maging responsable tayo sa lahat ng ina-upload natin, dagdag pa ni Carl. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka palagi pag may bago tayong upload. Thank you.